Nagsimula na ngang mag-ingay ang musiko. Hudyat ng simula ng Sangyaw Festival of Lights dito sa kalye sa puso ng Tacloban. Mga nagagandang aesthetically lighted and designed floats at makukulay na cultural dances sa kalye. Ilan lamang ito sa tradisyon na nagbibigay liwanag at sigla sa malalim na pananampalataya, mayamang kultura at nagniningning na diwa ng pag-asa at matatag na debosyon sa mahal na Santo Niño de Tacloban, ang naging kaagapay ng mga Taclobanon sa pagbangon. Maupay nga, Patron Tacloban! Happy Fiesta, Tacloban!